Yan, kung makita nyo guys, kung laki na ng bitak ng lupa. Kasi no, wala nang tubig. Ayun, what's up guys? Good day po sa inyong lahat guys. Uh, dahil guys sa uh, sobrang init ng panahon, medyo umaga ngayon pagdating ng tag-init ay ito yung palay natin guys. Oh. Yan oh. Yan, kung makita nyo guys, kung laki na ng bitak ng lupa. Kasi no, wala nang tubig. So sayang talaga guys, no? Kasi medyo napaaga talaga yung pagdating ng pasok ng tag-init ngayon. Maliit lang sana ito na uh, tinaniman ko guys ng second cropping na to. Second cropping na to guys, ano. Kasi noon naman talaga guys ay sulit naman talaga yung ano dito, yung double kung tawagin namin, or yung second cropping, kasi may maani pa talaga kami. Pero ngayon, no, yan oh. Yun, ang lalaki ng mga bitak ng lupa guys. Kasi wala na talaga ano, eh, tubig, sobrang liit na. Hindi niya kayang i-supplyan ng tubig tong buong area na to. So nakakalungkot lang guys, kasi dapat sana eh, kahit konti lang makakabawi na kami dito ng gastos, no? Kasi ito nagastusan ko na ito guys eh. Na-applyan ko na siya ng pataba. So wala na kakapang hinayang. Ayan lang guys, oh. Na nilipat ko yung tubig kasi doon ko yung pinapadaan sa kabila. So kanina nilipat ko siya dito. Kaya merong nakababa na kunting tubig dito. Pero iwan ko lang guys kung kakayanin, kasi yung doon banda sa kabilang side na yan, wala nang tubig dyan, dito lang yan banda. Yung mga may tubig. Yun, dahil po yun sa sobrang panahon. Yun, dito. Yun dito. Dito hanggang doon sa taas yun, oh. Yan. Maagos yung tubig dyan. Eh, hanggang dyan lang yung tubig. Ako pinapadaan. Pero pag pinadaan ko dyan sa ano, sa bandang kabila, eh dito naman mawawala yung tubig. So buka, bukas, salin ko naman yung tubig doon.
So yan guys, so ito naman yung munggo, yan oh. Tinitira na ng manok yung munggo ko dito guys oh. Yan, meron na sana ano to. Meron ng hinog na bunga, yan oh. Yan, black munggo po ito guys. Uh, kulay itim na munggo. Yan guys oh. Yan, yan yung butil niya, kulay itim. So <laughs> kakaibang munggo to guys oh. Yan. Yung kadalasan na alam natin na munggo guys ay kulay green. Kulay green at saka uh, dilaw, di ba? Pero yung munggo ko na to, yan, puro itim yan. So may hanggang dito pa yun sa ano, sa ibaba, yung banda sa ibaba. Yan guys, tingnan natin yung tubig dito. Yan yung <laughs> predator ng munggo ko guys, yung manok. Sarili ko na namang alagang manok yan guys. Ayan guys oh. Hmm. Ganyan na lang kalakas yung tubig. Yan oh. Noon puno pa ng tubig ito pag ganitong buwan eh. Compare natin last year yan oh. Eh noon yung ganyang kalaking hose guys ay punong-puno yan kahit na ganitong buwan na. So ngayon December pa lang, masyado na ano, masyado nang maliit yung tubig sa sapa na pinagkunan namin. So ngayon guys ay alas tres ng hapon. Kaya medyo mainit pa. Hmm. Taas pa yung araw. Sayang guys no. Pinaka-chance ko lang talaga dito guys yung ulan. Kung sakaling umulan para matubigan ulit. Kasi alanganin pa tong palay na to guys eh. Nasa forty-five days pa lang siya. forty-five days old. Kaya talagang ano pa, ninety days old variety kasi ito guys. So forty-five days, may kalahati pa siya na sana para maani natin. Pero pag ganito kaliit yung tubig tapos hindi pa ulan, edi wala. Baka Yan nga, kalahati lang ng man ko dito yung ano, yung maani ko. Ano. Kasi malalaki na yung bitak niya guys, ano? Kung nakita niyo naman dyan, dito, dito banda, hanggang doon sa kabila na yun. Malaki na yung bitak ng ano, ng lupa. Tawagin namin yan ano, bangag. <clears throat> Dahil po yan sa init ng panahon guys. Kahit dito guys, oh. Yan oh. Yan. Matigas na yung lupa. Yan dito sa gitna oh. Grabe, sobrang ano na. Sobrang tuyo na ng lupa. Hindi na makayanan ng ano to. Pag walang ulan to, yan oh. Malaki ng bitak ng ano niya, crack ng lupa. Pag eh, walang ulan eh, pag ganyan nakalakas yung tubig, hindi na siguro kakayanin ito, langanin na to guys. Oh. Sayang. Sana nga maulanan pa ito guys. Ano? Hopefully. Kung panahon ng tag-ani, nasabi namin na huwag muna umulan kasi masira yung palay namin. Pero pag ganito na kailangan pa ng palay natin ng maraming tubig talaga eh, ulan talaga yung hinihingi namin dito. So yun guys, no? Hanggang dito lang muna yung video natin guys. So update lang muna tayo. Yun guys, salamat guys. God bless, God bless. Ingat pa tayo lahat.